Three, two, one.
Ayun, isang mapagpalang umaga mga kasuke. Dambuhalang pagi, 38 to 40 kilos to mga kasuke oh. Grabe, halimaw na to sa dagat pag nakita mo. Isang piraso lang to mga kasuke, pero sulit ang laki. Halika kayo mga kasuke, at sa mga bago dyan, paki-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel. Shoutout kay Katuna Vlog. Ayan. Tara, samahan ninyo ako at panoorin natin si Katuna. Ito yung kakatayin niya ngayong umaga mga kasuke. Tayo po ay October 20, araw ng linggo. Shoutout sa mga kalibor natin dyan ha. Ayan, sa mga mahihilig po magkinunot. Yan oh, sa mga magagata ha. Napakasarap nito. Ang sarap nito siguro pag ito nahuli mo mga kasuke sa binwit ano. Siguro baka matatakot ka rin mga kasuke. Lalo kapag wala kang kasama. Ganto kalaki mga kasuke. Ilang kilo yan, idol?
50 yata to.
Ha?
50?
50 kilos. Grabe mga kasuke oh. Napakalaki ng tuna. Ay tuna, pagi pala.
Pagi, pagi to.
Pagi, 50 kilos. Jumbo.
May cellphone ka? May cellphone ka? Pag may cellphone ka para papanoorin mo ako. Unahin muna natin yung ano, yung
Tayo no, laki na. Ano, tayo na ng baboy ah. No. Tayo ng baboy, no.
Ano yun?
Pagi na to. Ay. Ang ganda oh.
200. Sarap yun.
Gamot yan, gamot.
200 na lang kilo. Eh di ikaw. <laughs> Adobo eh. Sarap yun, oh. Freezer mo lang yan. Hindi naman.
Nay, oh, subscribe mo ako ha. YouTube channel natin dyan ha.
Yun yung itlog ko, mahuhulog. Ayan na.
Dami itlog mo. Tingnan mo yan.
Ang daming itlog ko, manganganak pa. Ayan pa itlog ko, manganganak pa nga yan.
Itlog ng pagi mga kasuki oh. Ang gaganda. Dilaw na dilaw ang kulay mga kasuki. Malapit na tong mapisa. Masarap to pang prito.
Bagong huli ba yan? Huli pa ganyan?
Basta malaway.
Binwit pala yun, oh. Sumabit na sa binwit, no? Tingnan mo. Okay, nakawala lang yan, ano? Parang luma na to rin, oh. Tingnan mo. No? Parang luma. Hindi yung ano, dito, oh, parang nakawala siya rito. Ha, dito siya nahuli, oh. Dito siya nahuli, oh.
Ay, shout out ko na lang dyan sa mga subscriber natin dyan sa ano. Mga subscriber natin dyan sa Katuna Vlog, sa Palengke Vlog. Hanapin mo lang.
Ewan kay Makmak. Baka maban yun sa Facebook. Hindi naman. Baka maban ka.
YouTube pwede yan. Sa YouTube, wala akong friend dito.
Sa YouTube pwede.
Pwede. Huwag mo nalalagyan ko pangalan ko sa aming lugar.
Pangalan mo naman, ilalagay ko.
Okay, ito na kaya 400.
Napicturean ba yan ka, Johnny?
Oo.
Pasa mo sa messenger ko.
Ha?
Pasa mo ha. Yung nakataob lang siya?
Ay, doon kanina, dyan?
Oo.
Ito pwede yan. Sa magkano ba? 350 yan. Ayun, 350.
Lapit na maglipat doon, oh. Ren. Lapit na maglipat sa taas.